I'm Rose Ann B. Enriquez, seventeen years old, from Tumauini, Isabela. Sobrang gulo ng buhay ko nung di ko pa nakilala si Jesus sa life ko. Katulad ng mga ilang kabataan, sumasabay sa uso, matigas ang ulo, palamura sa pag-aakalang maangas ito pakinggan. Wala rin akong respeto sa mga nakakatanda sa akin. Grabe magtanim ng sama ng loob sa isang tao. Higit sa lahat, lakwatsera. Kahit ilang beses na akong pagsabihan, hindi pa rin ako natitinag sa paglalakwatsa. Nagsimula akong pumunta sa Tumauini Christian Bible Church sa edad na sampung taon. Isa ako sa mga estudyante ng Operation Christmas Child Discipleship Program sa ilalim ng pagtuturo ni Nanay Chris at ni Pastor Francis. Ibinahagi muli sa akin ang Gospel noong two thousand thirteen, ngunit hindi ko siya masyadong maunawaan. Patuloy pa rin naman akong pumupunta upang ipakita sa mga leaders ko na ako'y nag-a-attend sa church. Ngunit wala talagang personal na relasyon sa Diyos. Isang araw, naimbitahan ako sa isang spiritual retreat sa T C B C noong August seventeenth, twenty twenty-three. At that moment, I realized how important it is to have Christ in my life. Doon ko mas lalong naunawaan ang kahalagahan ng pagpunta sa church, ang pag-let go ng mga bagay na hindi nakalulugod sa Diyos, at ang magpabago kay Jesus. Mula noon, mas naintindihan ko ang kahalagahan na ibahagi sa pamilya ko si Jesus. Through the help of Ate Esther Falcon, I shared the gospel to my sister and she came to know Jesus as her Lord and Savior. Sumunod si Nanay at ang bunso kong kapatid na pinangunahan naman ni Nanay Marlene Falcon. By May one, twenty twenty-four, we followed Jesus together into water baptism. Pagkatapos naming sumunod sa tubig ng bautismo, naranasan namin ang maraming pagpapala na bigay ng Panginoon. Maraming nagbago sa mga buhay namin, at ang sunod kong ipinanalangin ngayon ang kaligtasan ng aking tatay, na hanggang ngayon, hindi pa rin binubuksan ang puso para sa Diyos. Life with Jesus will not go untested.
My greatest test came when my mom passed away after the leadership camp in Tuguegarao. I felt so broken. I didn't know how to move forward. I questioned everything and even wondered if God still seeing me. But in my darkest season, God shined His light the brightest. I kept moving. I kept hoping. I kept trusting. My life now is not yet perfect, but it has peace because God is carefully changing me, my words, my attitude, and my heart. At kahit hindi pa nadadala ang papa ko sa Panginoon at wala na rin ang mama ko, I have hope. I trust God because God will never leave me. I am lost, but I am found. I lived myself before, but now I live for Christ. I'm a living testimony that God is real and His love transforms. I'm not perfect, but I am forgiven. I'm not strong on my own, but His grace sustains me. If God can change me, He can change you too. Whatever your past, whatever your pain, Jesus is bigger. Don't wait for another day because the Lord is calling you now. Remember this, you are loved by our wonderful God. Come to Him and He will change you the way He changed me. He alone deserves all the glory and honor. Thank you.